Oh. Malutong.
Yan ang mga giliw, gawa ng ating dinakdakan version ni Giliw. Ah, ah. Warag bagay ito sa mga panggabing buti. Mm-hmm. Ah. After forty minutes, check natin, pukpok lang. Uy, nalusot na. Yan mga giliw, salang natin dito. Air fryer, lagyan ko na ng asin. Set natin ng sige, two hundred sa ilang minuto. thirty minutes. Go! Yan mga giliw, bisitahin natin. Aba, crispy na agad eh. Kuti pa. After thirty minutes, pag tumunog na yan, tapos ay thirty. Mga giliw. Ay, ina. Ayos na ito. Ah, Ninong. Manipis. Yan. Ayusin.
Oo. Huwag ka lang. Ayun. Oh. Malutong. Oh, lutong. Garne. Ah, ah. Kalamansi. Oh, oyster. So, yun.
Yan. Okay. Yan, isa na yan.
Tama na?
Oo. Op.
May sibuyas. Linagay. Oh.
Tapos,
Mekos, mekos.
mekos-mekos lang yan. Mga, ano nga sabi nun? Lagay na natin dito. Oh
Ay, inaw!
my goodness. Na mekos-mekos. Ay, ina, wala kang pulang sili.
Yan ang mga giliw, gawa ng ating dinakdakan version ni Giliw. Ah, ah. Warag bagay ito sa mga panggabing buti. Mm-hmm. Let's do this. Mm-hmm. Ito na mga giliw. Oh, ay paano?
Snapper.